Hello guys, magandang araw sa inyo. Sunday ngayon, kaya day off ko ngayon, no? Kaso nga lang, tuwing Sabado ng gabi, lagi akong puyat. Kaya late na ako nakapunta dito sa Vermosa. Yan, tanghali na. At maya-maya uwi na ako, no? Before ako umuwi, meron ako share sa inyo kasi nga sa darating na July or August, ika-17th anniversary ko na sa road cycling. Yan, road cycling lang kasi sinubukan ko na mag-trail, hindi ko nagustuhan eh. Malamang gawa ko ng video kung bakit hindi ko nagustuhan yung trail, no? So yun nga, almost 17 years na ako sa pagbabike. So sa loob ng almost 17 years ko sa road cycling, apat ang nagamit ko bisikleta. Rigid MTB, fat bike, yan yung fat bike na ginagamit ko ngayon. Time trial bike at saka road bike, no? Yung apat na yan. Sa mga nagamit kong yon, ang talagang the best na pang all around road use, pag sinabi kong all around na pang road use, yun yung pang bike to work, long ride, ensayo, kung may bibiling ka, mamamalengke ka, or magbabayad ka ng bills, ganyan. Basta yung pang all around. At saka isama ko na rin siguro, isama ko na rin yung pang karera, yan. Isama ko na rin yan. Yan, sa mga ganyang senaryo, ang number one talaga is yung rigid MTB. Top 1, rigid MTB ang the best. Pangalawa yung fat bike, yan, pangalawa. Pangatlo, time trial bike, at saka yung pinaka-ayoko, pinaka least favorite ko is road bike. Ayan. Ironic, no, kung ano pa yung bisikleta na ideal sa <laughs> kalsada, no, yung pinaka-ayoko. Kung ano pa yung hindi ideal na bisikleta sa, kung ano pa yung pinaka ano pa yung hindi ideal, no, sa pangkalsada bisikleta, yun ang nagusto, yun ang pinaka the best para sa akin, no. <laughs> So explain ko dito sa video to kasi meron ako kasing sariling criteria kung bakit rigid MTB ang the best para sa akin na pang all around road use, no. Syempre ang pinakauna dyan is yung affordability. Yan, budget friendly kasi ang rigid MTB. Yan. Kahit nung hindi pa ako nagtatrabaho sa bike shop, alam ko sa experience ko kasi nakagamit nga ako ng nakabili na rin kasi ako ng pyesa ng road bike, no. Talagang mas mahal kasi yung road bike eh <laughs> kaysa dun sa yung mga pyesa parts ng road bike kaysa dun sa MTB.
Lalo na yung ano, nagtatrabaho ngayon ako sa bike shop, nakita ko na kasi yung mga eksaktong presyo ng mga yan eh. <laughs> Talagang mas mahal talaga ang pyesa ng mga pyesa ng road bikes kaysa dun sa MTB. Yan. Budget friendly kasi. Yan. May papakita ko sa inyong pyesa, no, kung isang pyesa kung magkano ano nun, yung difference nun, at makita talaga na mas mura. Mas affordable. Yan. Budget friendly ang MTB. Hindi katulad sa RB na expensive, no. Yan. Yan sa ano, budget friendly ang MTB. Tapos yung accessibility ng mga ano, mga parts kapag kunwari, syempre, pag gagamit tayo ng bisikleta, in long term, syempre may malalaspag diyan. Meron kang malalaspag diyan. Kasi ang maganda sa MTB, lahat ng bike shop na mapupuntahan mo, meron silang parts na pang MTB. For example ako kasi yung tatay ko taga Bacnotan, La Union. Yan. Nung nagbakasyon ako sa La Union, nung nagbike ako papunta doon, namasyal din ako sa mga bayan-bayan dyan sa amin. Sa Balaoan, sa Bacnotan, San Fernando, San Juan, yung mga bayan dyan, malapit sa Bacnotan. Nung nakakapunta kasi ako sa mga bike shop, wala akong nakitang bike shop na nagbebenta ng pang road bike. Lahat pang MTB. Lahat pang MTB yung mga nakikita ko, mga ano, mga pyesa kasi nga syempre yung mga business owners doon, hindi naman kasi malalaking ano yun, malalaking negosyo yun, eh. Mga ano lang, mga maliliit na business owners lang yung mga yun. At saka alam nila kasi na mahirap hindi sila makakabenta ng mga parts na pang road bike doon dahil nga ang mga taga doon sa amin, eh syempre hindi naman kalakihan din ang kinikita doon kasi mas maliit pa nga yung minimum wage sa La Union kaysa dito sa Cavite. So bakit pa sila magbebenta ng mga parts na mahal, which is doon sa road bike? Kaya ang binebenta nila mga parts ng MTB tsaka mga kasama na rin yung mga built bikes, no? Kasi yung mga tao doon sa amin sa La Union, eh nagbabike lang naman sila doon para mag-commute, mamalengke, o tamang exercise lang. Hindi naman sila sasali sa karera eh. Kung meron man sa amin na sumasali na karera, napakabihira lang, napakakonti. Majority doon sa amin sa La Union na medyo isolated na probinsya, ano lang yun, mga ang ginagamit lang nila sa bisikleta, pang ano lang, pang daily routines lang, no? Yung mga ordinary daily routines lang. Yan. So sa mga ano, sa accessibility, panalo pa rin ng MTB sa MTB.
Pagdating naman sa versatility, hindi naman lahat kasi ng mga dinadaanan ko suabe. Lalo na kapag tag-ulan. Every rainy season kasi, nawawasak ang mga kalsada dito, dito sa amin, dito sa Bacoor, Imus, Las Piñas, Parañaque, yan, Maynila, at saka yung number 1, Bulacan, yan, number 1, kapag tag-ulan, nasisira kalsada dyan. Pag nagiging ano dyan, kapag malubak na dyan, wala nang silbi yung ano eh, wala na kasing silbi yung speed ng road bike, wala na. So doon nagiging ano, doon panalo pa rin yung MTB kasi nga kahit gano'n ang mga kalsada, kaya pa rin daanan ng MTB. Ayan. Eh yung sinasabi ko sa yung mga sasabi na ano, sa gravel bike pwede rin naman. Eh yung gravel bike naman kasi eh mga pyesa nun pang road bike din. Mahal din. Yan, mahal kasi yung parts ng gravel bike kaysa doon sa MTB. Kaya MTB pa rin. <laughs> Kasi nga doon sa affordability. <laughs> Yan. Yan yung mga dahilan ko kung bakit MTB pa rin yung number 1. Eh sa fat bike naman kasi, sa fat bike, kaya naging pangalawa to kasi pagdating sa bike to work commute, mas ano eh, sa mga yung mga dinadaanan ko ngayon papuntang bike, bike, bike. Mas masarap gamitin tong fat bike eh. Kasi yung fat bike, kahit humps, hindi ako nagbiminor dyan. Takbong 20-25 kph, hindi ako nagbiminor. <laughs> Dinadaanan ko lang yung humps at saka yung mga lubak-lubak gamit ng fat bike. Ang problema ko lang sa fat bike, yung accessibility. Kasi although na yung karamihan dito, piyesa dito pang MTB, ang mahirap lang kasing hanapan ng spare parts dito yung hubs eh. Yung hubs, yung crankset, yan. Online pa yan eh, sa mga online yan eh. Yung rims at saka yung rayos, mahirap. Yun lang yung mahirap. Yan. Doon lang naging talo yung fat bike eh, doon sa accessibility ng mga spare parts eh. Ayan. Yan. So, yun nga no, MTB pa rin talaga number 1 para sa akin. Ang nakikita ko lang lamang ng road bike at saka time trial bike over doon sa rigid MTB, since na mas aero at saka mas magaan, yun lang, mas mabilis lang. Yun lang yung nakikita kong benefit sa paggamit ng dalawang bisikletang yun. Mas mabilis lang kaysa doon sa rigid MTB. Pero kasi pagdating sa value for money, hindi sulit para sa akin ha. As a low budget cyclist na katulad ko, hindi sulit eh. Yung nagastos ko doon sa dalawang ano, sa time trial bike at saka sa road bike, hindi sulit eh kumpara doon sa MTB kasi nagkaroon na ako ng comparison niyan. Nung okay pa yung Dang Reyna. Yun pa yung year 2018 nung peak condition ko pa, nung sumasali pa ako sa competition. Na-time trial ko na kasi yung ano eh, yung tatlong bisikleta na i-compare ko. No? Yung kasi ano yun ha, 20 km ITT sa Daang Reyna, 5 ikot yun. Pakita ko sa inyo sa screen yung comparison na yun.
Yung kasing time trial bike ko na Cube Aerium, kung hindi ano yun, kung hindi partially sponsored ng sumuporta sa akin team nun, ang halaga nun kasi mahigit 200,000 nung time na yun. Na <laughs> mas mababa pa yung halaga nun kaysa dun sa mga modern ngayon na mga time trial bike. Kasi mga time trial bike ngayon, mga 500,000, 700,000, isang milyon, yan. Yun nga ang time trial bike ko dati na naghahalaga ng mahigit 200,000 sa 20.7 km ITT. Nag-average ako noon ng 40.8 kilometers per hour. Yung namang hiniram kong aero road bike na doon sa boss namin sa Rising Sun, kasi nga bawal kasi kaya ko lang hiniram yon dahil nga sa bawal kasi yung rigid MTB ko doon sa sinalihan kong duathlon na full distance eh. Kaya yun nagkaroon din ako ng test ride doon. Aero road bike yun na may clip on aero bar. Yan. Pagkatanda ko, nag-average speed yun ng mga 40.4 or 40.5 kilometers per hour. Yan yung average speed nun, no? Nasa screen naman, makita nyo naman yun. Nakita nyo naman ngayon, no? Yung Col Brontes ko, na di hamak na mas napakababa ng halaga kumpara doon sa nagamit kong bisikleta na Felt AR3 at saka yung Cube Aerium na daan-daan libong halaga. Yung kasing Col Brontes ko, magkano lang yun? Baka, kasi yung Col Brontes kong yun, yung frame noon, 4,000 lang. Tapos yung rim set ko, mga 5,000 lang yata. 5,000 lang yata yung rim set ko, 26R lang yun eh. Tapos yung gulong noon, Maxxis ano lang, Maxxis DTH na malamang mga nung panahon na yun, 3,000 per pair. Tapos yung medyo mahal lang doon yung preno eh, yung Shimano SLX na 6 ano, mga mahigit 6,000. Siguro aabot siguro mga 30 to 40,000 yung Col Brontes na yun, no. Tapos naka DIY aero bars lang yun. Yun. Nag-set din ako ng PR doon sa pipitsugin kong Col Brontes na TT-MTB. Nag-average speed yun ng 39.1 kph. So sa ano no, imagine nyo magkano lang yung Col Brontes kong yun kumpara doon sa Felt AR3 at saka yung Cube Aerium. Yung Felt AR3 mas mahal yun. Yung kay Boss Leo ng Rice, kay Boss Leo kasi yung Felt AR3 na yon, ang group set noon SRAM Red <laughs> na mechanical SRAM Red. Eh ano yun, eh mas mahal pa yung SRAM Red kaysa doon sa Dura Ace. So ibig sabihin, mas mahal pa yung Felt AR3 kaysa doon sa Cube Aerium ko na time trial bike. Just imagine, yung dalawang napakamahal na bisikleta na siguro mga 200 or 300,000 ang halaga.
Tapos ikumpara nyo dun sa Cole Brontes ko na mga naghahalaga lang ng 30 to 40,000. Napakaliit lang ng diferensya sa average speed sa 20.7 km ITT na ginawa ko dati dyan sa Daang Reyna. So kung pagdating sa cost, yung speed per value, eh masulit na dun sa rigid MTB ko. Kasi sa ganong kamura ng pyesa, nakaka-average ako ng 39.1. 'Diba? So very very excellent po, hindi good for actually yung rigid MTB ko, hindi lang good value for money. Excellent pa. Excellent value for money. At saka yung ano ko, yung Cole Brontes kong yan, naisali ko na dati sa ITT sa Clark. Na sa Clark Cycling Classic 2018, category P pa. Category B, hindi doon sa pinakamababa. Kasi ABC yun eh. Nakapwesto pa ako ng panglima. Ako lang yung naka-rigid MTB lang doon na DIY yung aero bar, 26er pa. Tapos yung mga kalabang ko, eh daan-daan libo halaga ng mga aero road bike tsaka time trial bike. O, di ba? So, <laughs> kumbaga, hindi ko na sinama yung MCD ko kasi yung MCD ko kasi na dati na sinama ko na mas mataas ang naging standing noon na second place kasi carbon fiber yun eh. Ang sinali ko lang yung Cole Brontes kasi ano lang yun eh, budget ano lang yun eh, <laughs> budget frame lang kasi yun eh. Tsaka mas mabigat yun kaysa dun sa MC Tremor. Yan. So, pagdating sa speed, hindi na masyadong hindi na masyadong malaking disadvantage eh. Maliit lang ang diferensya. So pagdating, kumbaga i-compare mo naman dun sa presyo ng ano, paano ba ma-explain to? Yung nagagawa kong ano, yung nagawa ko dating average speed sa mumurahin na rigid MTB, tapos nagawa kong average speed doon sa mga mamahaling road bike tsaka aero road bike tsaka time trial bike. Pag kinumpara mo naman yung presyo na yon, di hamak na mas ano nga, excellent value for money yung ano ko, yung rigid MTB. <laughs> Ayan. Tsaka syempre, ang isa ano, before na tapusin ko yung video, syempre pagdating sa maintenance, eh tipid ako sa MTB. Kasi nung yung time trial bike ko binenta ko na kasi hindi ko na kayang i-maintain yun eh. Hindi ko na talaga kaya. Pati yung mga yung road bike ko dati na pinakauna-una ko nagamit noon, yung chromoly. Hindi ko na kasi kinaya yung maintenance expenses noon. Sa MTB talaga yung kayang-kaya ko. Kaya hanggang ngayon, mula 2007 hanggang ngayon na almost 17 years, Rigid MTB, the best na bisikleta pang all around road use. Yan. So abangan niyo na lang yung ano ko, yung video ko kung bakit ang pinakaayo kong bisikleta ay road bike, no. At tanghali na. So meron kayong tanong regarding dito sa video na to, i-comment na lang niyo sa comment section down below. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel, paki-click na notification button para ma-totally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and rise po sa inyo.